Noli Me Tangere, Unang Kabanata, Isang Pagtitipon, at ito'y lamang karagdagang impormasyon. Isang masusing pag-aaral ni Aida M. Guimare, Tinig ni Gurong Filipina, inihanda ni Gurong Filipina. Sinabi ni Padre Damaso sa unang kabanata na wala silang kinikilalang hari kundi ang tunay lamang. Binanggit pa niya ang pangalan ni Gobernador General Bustamante bilang pagpapatunay ng kapangyarihang taglay ng mga prayle noon. Pinatay si Gobernador General Bustamante ng mga prayle dahil laban ito sa pang-aabuso ng mga prayle noon. Ipinakulong pa nito ang Arsobispo ng Maynila noon dahil sa pakikipagsabwatan laban sa pamahalaan. Ang nobelang La Lobra Negra na sinulat ni Padre Jose Burgos ay tumatalakay sa katiwaliang ginagawa ng mga prayle lalo na ang paraan ng pagpatay nila sa heneral. Naranasan din ni Gobernador General Juan de Vargas ang pakikipag-alitan sa mga prayle. Bagamat nakararating sa hari ng Espanya ang mga pang-aabuso ng mga prayle, ay hindi ito nasusugpo agad sapagkat hindi ipinatutupad ng mga prayle ang kautusang ipinadadala rito ng hari ng Espanya. Isa ito sa dahilan ng alitan ng Gobernador General at ng mga prayle. Katulad na nangyari kay Gobernador General Juan de Vargas na pinarusahan ni Arsobispo Pardo nang ito'y wala na sa katungkulan niya bilang gobernador. Pinaglakad siya sa kalsada na ang suot sa katawan ay sako, nakapulupot ang tali sa kanyang leeg, at tangan-tangan ang isang kandila. Ginawa ito ni De Vargas sa loob ng apat na buwan na naglalakad sa mga kalsada ng Maynila. Namatay siyang isang bilanggo sa isang galyon na patungong Mexico. Ayon sa Apas Revisited ni Renato Constantino, pahina pitumpu't walo. Noong taong labing walo pitumpu, ang Binondo ang itinuturing na pinakamalaking probinsya ng Maynila. Matatagpuan dito ang mga mestiso at mga elitista o mga taong nakaaangat sa lipunan, tulad ni Kapitang Tiago. Mapapansin ang paggamit ng titulong Don at Doña bilang taguri sa kanila. Karamihan sa mga naninirahan dito ay mga negosyanteng Pilipino at mga mestiso. Ang Quiapo naman ay tirahan ng mga clerk ng pamahalaan, mga alagad ng sining o artists at mga mangangalakal. Tinatawag na peninsulares ang mga Kastilang pinanganak sa Espanya.
Insulares naman ang tumutukoy sa mga Kastila na ipinanganak dito sa Pilipinas. Sila ang tinatawag na mga Pilipino at ang tinutukoy na Indio ay iyong mga katutubong Pilipino na tinatawag na ring Pilipino ni Gobernador General Basilio Agustin noong taong labing walo siyamnapu't walo. Ito'y ayon sa History of the Filipino People ni Teodoro Agoncillo, mga pahina isang daan labing lima hanggang isang daan labing siyam. Kitang-kita sa panahong ito ang diskriminasyong nagaganap sa mga Indio na matatagpuan din sa kabanatang binasa. Hanggang dito na lamang tayo. Muli, maraming salamat sa pakikinig at magkita muli tayo sa susunod na kabanata.